May kani-kanyang role tayo sa buhay.
At ano mga pangalan niyo?
Ako si Michael at ito po si Victor. Brothers po kami.
Merong mga bida.
Huwag kang magtago sa palda ng babae!
Merong medyo kontrabida.
Ano? Eto na ako!
May mga leading lady.
Dito ka na mag-dinner. Kasi nagluto ako para sa'yo.
May mga leading man material din.
Magkikita ba tayo ulit?
Malay mo.
At may mga dakilang sidekick.
Sasapakin ko yan!
Kayo, ang role nyo ay manood at mag-enjoy sa mga handog naming classic na pelikulang Pilipino. Araw-araw tayong magmo-movie marathon. At ang best part, libre namin to. Kaya sit back, relax, and prepare your snacks at sabay-sabay tayong manood ng Takilya Throwback. Every day, dito lang sa iHeart Movies. Experience all the feels.